Kuya, sasabay ako sa inyo.
We're gonna use the van.
Ikaw na magano nito, ha?
Sasabay ka sa kanila?
Hindi. Sa kabilang sasakyan ako. Para makuha na lang yung bonding hanggang sa inyo doon. Sa school na. Ikaw na magano nito, no? Para malungkot. Ano lang, para pang mapapanood lang ni Tita din to eh. Si Kuya Lito malungkot po sa pag-alis ni Tita Ethel.
Hi. Good morning. Ayan. Ayan, binabati ko po ng magandang umaga po yung mga nanonood na ayun, ngayong araw, paalis na po si Tita Ethel, Idol.
O, Tebi.
Ayan.
Kay palibata mo lang. Hindi tayo mga alam. Hindi, saan mo na.
Ah. <clears throat> Papaalam na pala ako. Sa mga makakapanood, ayan, ako po'y namamaalam at babakasyon lang po ako ng US. Sinasama po ako ni Tita Ethel. Kaya siguro mga 1 year lang po ako doon. Siguro mamimiss niyo ako at na hindi niyo pa sabihin. Mararamdaman ko yan. Kaya,
Ano naman sa amin ito eh.
malamig ba ngayon doon? Tita Ethel, malamig ba doon? Ay?
Nagyayelo ngayon doon.
Bili mo ako ng Tita Ethel, bili mo ako ng jacket na ano, makapal ha.
May niebe ngayon doon.
May niebe? Uy, maglalaro ako ng niebe. Mag-aalaga ako ng matanda doon.
1, 2, 3, say cheese!
Cheese.
Okay. Ah, tita, dito ka na ah, habang Team Red kasi sila tita daw. Ah, go back, go back, go back. Go. Nico, go with Lola. Ah.
Mamimiss niyo ako, pupunta na ako ng Amerika.
1, 2, cheese! Okay.
This is also red.
Dapat nag-red ka din.
Ah? Baka akala estudyante.
Nako. Noah, ano ang kayo dito ah? Panguli na si Kuya. Mag-vlog niyo yung ano ni Tita. Oo.
Ah, ano mamimiss mo sa akin at ako eh, pupunta na ng ano, US?
Hawakan mo na maayos. <laughs>
Ha? Ano yung mamimiss mo?
Mamimiss kita.
Tene, pasar ko na ako doon.
Ah, oo.
Ano pa yun eh?
Parang naiiyak ka, alis na ako.
Tene.
Yes.
1 year lang ako doon.
Makanyan. Baka namin ako sa tornilyo.
Tanghali, baya
Bagay.
Ha?
Bagay.
Oo. Parang iyak ka, alis lang ako eh. Isang taon lang ako doon. Huwag mo ko masyadong inaalala. Oh, hindi naman, hindi ba gugulong ta?
Meron pa ba?
Kasi may mga babasagin akong gamit dyan eh.
Di pa mo dito, Ken.
Walang iyakan.
Nakasunod po kami.
Oo.
Doon na po kami doon tayo maghihiwalay sa school na
Tita Ethel, salamat po sa pagmamahal sa family Manalastas.
Hey, I need that.
Kuya.
Ingat po kita. Thank you po.
Ako ba kayo?
Oh, ingatan mo sarili mo, ha? Matigas ang ulo.
Ako lang.
Ah, ma'am, ikaw na mag-end dito na ka. Ingat kayo.
Eh, di ba kami kakasi?
Hindi kaso yan.
Ingat po to.
Mwah.
Dalawa din eh.
Mwah. Ingat.
Dalawa din eh.
Si Lolo dyan.
Eh, si Lolo ba din?
Ay, si Lolo.
Tita Ethel!
Hindi, ano na lang kayo ni Lolo?
You too.
Tita, ingat.
Ingat, Ben Ben. Bye-bye. Ben Ben.
Bye-bye.
Ay, kasama pala si Ate. Dapat. Halika na.
Masiksik muna kayo.
Hanggang school lang naman eh.
Oo.
Yeah.
Mabilis ka talaga
Siyempre.
Bye!
Bye!
Bye-bye! Airport!
Bye!
Hello!
Ah, kasama po ni tatay sa ano.
In the
Wala bang upuan dito?
Meron dito.
Airport.
Hindi ba? Nandiyan Golden Bill lang
May mga
Kaluwag na natin mamaya.
Morning po, mga katetram.
Ah, sasama po kami maghatid kay Tita Ethel.
Hatid namin sa ano.
Sa airport.
You forgot to lock it.
I'm sorry. Bye-bye daw.
Ay,
Diyan ba ano 5,000 ka eh. Hindi ako pera. Diyan mo 5,000. Diyan mo kay. Uta.
Saan niya galing yung ano na yun? Yung pilukan niya.
Pinili.
Oh.
Para siyang Russian.
No.
Wait lang. Come, come.
No.
Ay, you want teacher gonna be mad.
No.
Yung camera daw, iiwan kay tatay ni Mama. So,
Oh.
one lang, one.
No.
Video mo. Video mo daw, Luis.
Video mo daw eh.
No.
Wala.
Paano andito pa rito?
No.
Ako na. We're gonna be done. You want to go now din
Mamaya pa.
Meron bang i-address yan?
Sarap talaga yung mga.
Tita Ethel!
Oh, sige, ingat.
Po kayo kagad ah.
Oh, para kang Russian.
Malungkot doon, mag-isa kayo.
I know.
Tara na, kuya. At kami ano,
Malilate kami doon eh.
Hindi matatapos to.
Ang mga estudyante.
May sasakyan sila.
Ano oras na ba?
7:30.
Ano bang oras ang ano nyo?
Puro pula kayo.
4:08.
Ano ba meron
Ano yan siya? May ano sila, music video. Yeah, meron sila.
Alam mo ba?
Pang Christmas, ganon.
Mm-mm. Si Travis.
Ayun.
BBM sa kamata.
Ba't ka? Wala ka pala.
Kaya nga.
Can we just borrow this?
Ay, for a while.
Why did we borrow this?
Message naman si Diana kanina. Sabi niya ganon.
Ang sabi?
Mom, are you on the way now? Sabi ko, yeah, see you in a bit.
Tita, nami-mistake pala kayo.
Ay, Thanksgiving ngayon pa lang pa nga pala ang Thanksgiving.
It's a big body.
Ay, ate, tinatanong pala si Noah kung lilipat
Ano lang
I already know
daw. Kasi kung hindi daw, kukuha ni daw siyang sa tarpaulin.
Kausap na rin ako.
Eh, nakausap na ba? Eh, ano, okay na? Eh, anong kasi mo, Noah? Siyempre, pagpapalagay <laughs> Ah, Noah.
Ano dyan? Dito?
Diyan na lang. Diyan ulit.
Yan na nga lang niya tapusin ng 12.
Lilipat. Oh.
Kaya nga, kesa lalayo ka pa.
Wala, hindi pa man fourth year.
Ha?
Third year pala.
Hindi po may marami pong kumuha sa aking suit.
Ngayon pong fourth year, wow, iba na talaga.
Third year ka pala.
Iba na talaga yung NBA.
Fourth.
Fourth year ka ba ngayon?
Ay, ano ba? <laughs>
Opo, fourth year siya ngayon.
Ah, de, kung sa susunod. 11 na.
11.
Ah, may kumukuha 11. Kahit saan nata libre ang 11, 12 eh.
MVP.
Ano ba nga?
Hindi naman libre tang, may bayad din, pero ano lang, konti lang.
Hindi mabigat.
Pag nakakuha sa PEA.
Siya makakuha ng scholar.
Why are you standing up, Jillian?
Meron.
No.
Kasi nakakayo.
Ito ba yung balik na?
Oh, ito yun.
Punta po doon.
We already know this van.
Ay.
Ano ngayon? Friday.
Ayaw ni Kila.
Ah, Thursday.
Mabigat.
Thursday pala.
Mabigat ba yan? Yung manabela niya.
Kaya hindi sila mag-o-offer ng susunod.
Nabibigyan niya si Chief eh. Nasanay sa Everest yun.
Limot ko kung
Tsaka mahirap din naman na mag-drive papunta ng airport tapos babalik din.
No. Sir, talaga medyo malapit talaga.
Kasi pagka galing ng airport, straight driving lang naman.
Mas gusto ko pa nga rin, malapit.
Pag SeaTac hanggang Arlington na yun, hanggang Everett, Marysville.
Kaya marami sakay.
Ano yan, tita? Magkano lang kayo matataksi?
Hindi, merong bus. Nagpa-reserve na ako.
Ano ang mo mag ano, manual si Tita?
11:30 yung bus na sasakyan ko papunta ng Everett.
Nilalagay ka agad sa 6 star. Oo.
Tapos 5 minutes, wala pang 5 minutes, 3 minutes lang pamula doon sa casino hanggang sa bahay.
Nakita mo yan. Kami dala ni Kuya Luis. Tawa-tawa ko.
Oh, malapit.
Malapit lang, pwede kang lakarin.
Nasa NLEX tayo.
Ano, may dala na po kayo.
Oo. Ikaw, pag nagda-drive ako, nakabuka ng
Sa NLEX.
Baka di siya tabarit mag ano.
pumuwan. Sandali, sandali lang.
Hindi.
Kaya si Chan, pag nagda-drive ako eh, palagi ako slow down.
Pwede mag-drive na lang dito. Mag-drive na lang.
<laughs> Slow down. Kasi sa Amerika, ang pinaka ano daw na mag-drive puro mga babae.
1,
Maingat.
Hindi. Kaskasero.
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 <laughs> Mas kaskasero ang babae kaysa sa lalaki. Doon. Kaya asawa ko pag nagda-drive eh, parang matanda.
Oh,
Sabi ko, bilis-bilisan mo naman ako.
Simula nung inano ko sa
Naantok ako pag ikaw nagda-drive.
Ta, picture daw po.
Aabot pa si Tony.
Silip po kayo.
Sumilip ka pa.
Hindi nga ako mahal eh.
Sumilip ka.
Matatakpan.
Tita Ethel.
Message din kagabi si Jororen. Tita, Alis ka na. <laughs> Ingat ha. So nice of him. Hindi pa rin nakalimutan ka. Sabi ko, when we gonna meet you in person? Sabi niya, I will try na ano. I will try to come back next year. Sabi niya, but I don't promise. Kasi busy nga daw siya sa trabaho.
Sa hospital na tita.
Oo.
Sa hospital ba nagtatrabaho si
Yung nurse.
Nurse yan siya.
Pinsan ko dumating din kahapon eh. Galing ng Canada. Punta siya ng Nueva Ecija. Kasi yung tiyuhin ko na surgery ng appendicitis. Kausap ko yung pinsan ko isa.
Ay, sa ukay lang po binili ni Mami.
Ito.
Saan now?
<laughs> Sa hukay ko.
Okay.
<laughs>
So, okay.
Hindi kasi parang may ganito si Steve. Yung color navy blue.
Sa hukay ko.
Parang ganito yung dala mo kahapon.
Ikaw naman dapat ano.
Ah.
Kasi binili namin ni Mami.
Tita Pat pala, ay nilagay ko na pala yung bedding.
Ikaw branded dyan, ikaw. Ikaw na.
Yung kay Steve, malinis na yun.
Nilagay mo? Talaga.
Malinis na yung kwarto.
Nilinis mo pa, tita.
Nilinis pa talaga tita eh. Sabi ko nga kahit iwanan mo na
Dinas ko na yun. No problem na.
Kaya nga.
lang gano'n, ako na lang.
<laughs> Ay, wala akong magawa kahapon eh. Alam naman ako. Gusto ko palagi yung ginagawa.
Sabi na
Kaya lang pagdating sa amin, pagising ko sa umaga, sobrang lamig.
ay,
Pupunta lang ako sa labas, check upin ko yung sa garage. Ano, pagdating na pagdating ko, busy ako.
Ah, dyan sasabihin mo ba 50 pesos lang yan?
Ito, oo.
<laughs>
Hindi, bibili kasi ako ng mga pang trabaho ng Kuya Lito mo. O sabi ko, hindi na, pangit ito, maano naman.
Saan yun sa may Pure Gold?
Bulak.
Bulak.
Sa
Maganda yung
Sa Pure Gold?
Muro.
Nataon
ano dyan.
Sa
naman na kaya
Hindi.
Pure Gold?
kailangan nila.
Hindi, matagal na yun, tita.
Doon sa likod. Palengke.
Oo.
Ah.
Maganda yung mga ano doon.
Oo. Isipin mo 50 eh, nakakailang suot na si Noah, tagal.
Mm-mm. Mm.
Kada maglalaba kasama niya.
Parang katela pa ng ano, Uniqlo.
Favorite pa pala.
Mm.
Si
50 pesos lang.
Mm.
Bumili kasi ang pantrabaho. Pero ang tagal ko binabad yan, 2 oras, araw.
Mm.
Pag kasi sa hukay-hukay pag t-shirt.
Oo, binababad mo.
Mag-uukay kami. Mag-uukay kami.
Ang maganda yung ano, lalo na pag
Ganda.
Saan?
nung bagong dating.
Sa San Ildefonso.
Oo.
Maganda yon.
Kinaya ko.
Kaya lang, pag bibili ka ng ukay-ukay, ano mo rin sa mainit na
Kaya sabi nga nila, okay. <laughs>
Opo.
Opo, tita.
Oo.
Binabantuan ko nung pag nagbabalona.
Kasi, alam mo kung bakit, maraming ano, marami yung mga
Kuminsan eh.
Pag nakachamba ang vintage, bebenta ko na lang.
nag-donate doon na, mga donation ng mga damit yan sa ano eh, tapos ginagawa, pinagbibili nila.
Mm.
Ito.
Tuusin, yung mga donation, gaya pag ako nagdo-donate sa Salvation Army, ibibigay lang talaga yan.
Bibigay lang sa mga ano.
Hindi, kwan yan, hindi dapat ibinibenta eh. <clears throat> Pan-donation lang talaga.
Sayang mukhang bago pa kasi nung makita ko. Hinayang ako.
Kaya lang maraming mga kwan, mga hoarder doon. Mga hoarding. Na kung makita mo yung mga damit nila, shopping sila ng shopping, tapos nagpa-pile lahat ng mga, parang ano, nagiging sakit nila yung, lalo na yung mga retirees na mga matatanda, mga elderly na ano, pinaka-hobbies na nila, punta sa mga garage sale, sa mga thrift store, ganun na bili ng bili, bili ng bili.
Ah,
Pero hindi naman talaga kailangan mga gamit sa bahay.
Yan naman lang.
Ako naman, ang hobbies ko naman, <laughs> donate dan donate pagka, ano, pag uwi ko, papalitan ko na naman yung mga, ano, yung mga kaldero ko na ginagamit, tiyak na, puro mga ano naman, stain.
Pag pauwi, no? Ay, pag tatago ko sila.
Kasi doon, madali kasi bumili. Tsaka mura, lalo na ngayon. Bukas, Black Friday. Dami mga bargain na ano, paninda.
eh, alam mo tita kung ano unahin ko pag-uwi. Una
Thanksgiving pala to, tita.
tita, pahinga muna.
Ay, sa akin yun. <laughs> Alam mo, pagdating ko,
Ako kasi pag nasa
yung kotse ko, yung charge ko kagad. <laughs> Kasi tinanggal niya sa pagkakakabit sa battery. Tapos yung electrical ko, i-ano ko yung breaker nun.
Wala yung
Yung switch. Tapos yung water heater, kinakailangan, ang tagal nun bago uminit yung tubig. Kasi 50 gallons yun, malaki. Eh, nasa ano, nasa garage, ay nasa loob ng bahay yung pinaka-transformer. Oo, eh matagal matagal.
7, 5.
Tapos eto pagdating namin, ewan ko kung dala ko naman yung susi, tapos electric.
You know, make Jesus something kids do their
Nasira, eh nawala ng kuryente.
Oh, yeah.
Yes.
Ngayon, kinakailangan isi-switch on and off yung switch para ba bumukas ulit yung gate. Kasi yung mga anak ko hindi nila alam yung technique mo. Katwa kahapon, tatawid ako. Malaki truck ko. Sabi ko, sige, sagasaan mo ko, babayaran mo ko.
Ano natapos na?
Tumawid ako.
Four-wheel drive yan.
Kaya mo natapos.
4x4 pare.
Ha? Kaya, huwag nang matatapat na matraffic tayo.
Ganun pala yan.
Binigay ni Jack yung tubig.
Ah.
Ah.
Sabi ko, hindi. Business student. Tapos yung binigay sa akin ni Ethel, binilhan ko ng bagong chair.
Bago.
Oo, pabili. Ay, naku, surprise kung ano madadatnan ko sa amin. Uy. <laughs> I-imagine ko. Bibili ako ng ano, ng manok 5 days.
Meron ba?
Oh, 50 cents yung isang sisiw nila.
Inaalagaan. Hmm.
Dollar, $2 yung medyo ano na, malaki.
May inaalagaan siya.
Oh, para may alaga ako. Pero hindi ako mag-alaga muna ng aso.
Paano yun, tita, pag malamig? Ay, sa loob ng bahay?
Andun sa loob ng bahay. Gusto nga ni Jan lagyan ng heater yung loob ng bahay. Sabi ko, giginawin ka yung manok, hindi eh. Hindi giginaw yun. Kaya lang ang mga manok, ayaw tumungtong, ayaw yumapak sa snow.
Oo, oh, malamig kasi, tita, eh.
Oo, doon nagtatago sa ilalim ng bahay. Pero tiningnan ko naman yung weather report sa ano, Washington area, Washington State. Ano lang, yung freeze. Nag-frost lang yun. Pero sa Chicago, hanggang yung Midwest, ang kapal ng snow. Ang dami ng mga aksidente sa highway. Meron nga yung school bus puno ng mga ano yata yun, basketball players, mga ano, high school. Pero wala namang namatay. Mga nasaktan lang. Dahil sa sobrang icy na ng kalsada ng highway. Pinaka ano dyan palagi, New York, Buffalo, New York, Philadelphia, tapos Maryland, Chicago. Sa amin talaga minsan, one time lang nag-i-snow ng makapal. Hindi yung nagpe-permanent na ano, kaya lang pag nag-snow, nag-melt, nag-icy.
Traffic yata.
Kung hindi ka marunong mag-drive sa ano, icy, madudulas ka talaga.
Tama. Traffic.
Oo.
Mabagal mo ano. Square.
Puro pula din. Kumusta na pala si Mika?
Opo na.
Kailan yun?
Pasko yata.
Ah, last year.
Last year nga ba ito?
Kumusta na si Mika?
Ako yung Naano ko nga yung cage na nasa sa December meeting.
Did you get the money earlier? How much?
Can I see?
But maybe tomorrow daw, so for you they will enjoy.
On what?
Pagpasok ko sa loob ng office, nakalimutan ko pa yung diving scarf.
I have like 2,000.
Yung binigay sa akin ni Joanne.
How much money do you have?
Tingnan ko kung may mabibili ako sa airport.
Don't forget, ha?
So yun po mga katekram, no? Dito na palapit na po kami sa school. So kami drop na po dito sa school and sila tita po is pupunta na sa airport. So yan. Sila po yung sasama kay Tita Ethel, si Lolo. Lo, si Lolo. Lo. Lo. Lo.
Ay.
<laughs>
Ay, may iwan na sila din eh sa school. Yung mag-aatid.
Si Ethel. So, yan po na sila drop by na po kami dito sa school. So, si pamatay no, sa mga sa nagmamahal at nagtitiwala po, channel po natin, maraming maraming salamat. Ito muna pumunta ko ah. So, tama muli guys, pagpalain po tayo natin Diyos. Ingat po kayo lagi, mahal po namin kayo.
Ingat po lagi. Mahal po namin kayo.
Thank you po.
Bye!
Bye.
Bye!
Bye.
Jen, bye. Guys.
Bye.
Ito.